Pinaalalahanan ng Civil Service Commission o C S C Bicol ang mga kawani ng gobyerno na manatiling neutral sa nalalapit na twenty twenty-five national and local elections. Nilinaw ng C S C na ang paglahok sa mga aktibidad na nagsusulong o kumukontra sa isang kandidato o partido ay isang paglabag sa konstitusyon ng nineteen eighty-seven at sa C S C COMELEC Joint Circular Number one Series of twenty sixteen. Sakop ng pagbabawal ang lahat ng uri ng empleyado ng gobyerno, maging permanent, temporary, contractual or casual. Kabilang sa ipinagbabawal na gawain ang pagbuo ng mga grupo na nagsusulong o kumukontra sa isang kandidato, pagdaraos ng mga political rally, caucus o pagtitipon, paggawa ng mga pahayag o panayam na sumusuporta o kumukontra sa isang kandidato, pagpapakalat ng mga campaign materials, paghingi ng boto para sa isang kandidato, at paggamit ng mga resources ng gobyerno para sa mga layuning pampulitika.
Actually po, ang job orders po, hindi sila, wala silang employer-employee relationship. Ah, hindi nga po sila sakop ng Civil Service Law and Rules. Pero ang COMELEC po kasi nagpalabas sila, kung alam niyo po yung Committee on Kontrabigay, ah, against vote buy, buying, vote selling, at abuse of state resources. So under po dun sa abuse of state resources, bawal gamitin ang job order sa pagangampanya. So hindi siya pwedeng isama ni mayor, ni vice mayor na tagadikit ng mga kung ano-ano, tagabigay ng mga pamphlets. Bawal po yun kasi ang sweldo po nila galing pa rin naman sa ano, kasi state resource po yan. So dun po siya papasok sa abuse of state resources. Pero sa civil service po, hindi namin covered ang job order and contracts of services.
Pinapayagan naman ng mga empleyado na bumoto, magpahayag ng kanilang mga opinyon sa mga isyong pampulitika at banggitin ang mga kandidato na kanilang sinusuportahan, basta't hindi ito nagiging electioneering o partisan political activity. Ang pag-repost, pag-share, pag-like o pag-comment sa social media ay pinapayagan rin, basta't hindi ito direktang nagsusulong o kumukontra sa isang kandidato.
Malapit na po yung eleksyon at kami po ay nag-iikot, kami ni A R D Len ay nag-iikot sa lahat po ng probinsya at nagre-remind sa lahat ng civil servants at sa tulong po ng ating media friends sa inyo po, uh, to remain neutral and impartial, lalong-lalo na ngayon malapit na ang local campaign period. So sabi natin, bawal po yung magsuot tayo ng mga t-shirts na merong pangalan at mukha ng mga kandidato, mga caps, jackets, mga ballers, bawal po yun. So please be careful po kasi marami nga pong pwede silang makasuhan kasi ayaw namin pong makikita sila sa opisina namin na may mga kaso ng engaging in partisan political activity. So be careful po at be neutral kasi the Filipino people deserve the best service that we can give them.
Ang mga empleyado ng gobyerno na lalabag sa mga patakarang ito ay mapaparusahan ng suspension o pagkakatanggal sa serbisyo ayon sa twenty seventeen Rules on Administrative Cases ng Civil Service. Nanawagan ng C S C sa lahat ng mga empleyado na makipagtulungan upang matiyak ang isang malinis at maayos na halalan. Hinimok din nito ang publiko na iulat ang anumang paglabag na kanilang masasaksihan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.